Reaksyon ng mga MC sa pagpasok ni Mama Annie sa eksena ng battle rap. Wala sanang ST versus Shehyee. Pahayag ng mga MC sa semis ng Matira Mayaman. At reaksyon ni Lax sa call out sa kanya ni Mama Annie. So tara. Naging matunog nga ang pagpasok ni Mama Annie sa eksena ng battle rap. Maraming na-entertain sa ginawa niya. Para bang matagal niya nang ginagawa ang mga yon. Naging trending nga si Mama Annie matapos ang event ng PSP sa Bacoor, Cavite. Kahit ang mga MCs hindi na itago ang kanilang pagkabilib kay Mama Annie.
Ano pa bang gusto mong pakwan?
Yung gusto ko! Rekta sa source! Galing kay Ali Batong Bakal!
Halos magkaedad lang pala tayong dalawa!
Oo ba? Matagal na yung nandito!
Yan ang sinasabi ko sa'yo! Kung ayaw mo matulad dito, tumigil ka na sa kakabisyo! Bisyo! Minura ko ni
Oh, man!
Hindi mo ba alam, pinapatalo mo lang yan sa kasino?
Oo, abangan niyo yan. Medyo exciting yung nakarang ano, Etivac, pangil sa pangil, matira mayaman na medyo entertaining sobra.
Sa kabilang balita naman, 7-0 nga naging hatol ng mga hurado sa labang ST vs Akata at pumabor nga kay ST ang panalo. Sa review nga ni Saki sa nasabing laban, ayon sa kanya ay nakuha ni Akata ng konting-konti ang panalo kontra ST base ito sa napanood niyang footage.
Ano tinatahol nyo? Gago! Yung pinapauso ng rap game, pagsasayang ng laway. At ang iingay nyo daw, pinapasabi ng mga kapitbahay. Nananahimik yung mga artist, bigla nyong ibibis. Di nyo naman kilala ng personal, pero may personal kayong inis. Halata tuloy na kayo'y malulungkot, na sa buhay panay ngit-ngit. Kaya yung mga pinambabato nyo sa mga punong mabunga ay bunga ng inggit!
Gusto mong punuin ang building yon? Bakit? Handa ka bang magutom ka? Sinabihan mo daw yung mga tropa mo huwag mag-react sa rounds ko? Sige! Maaaring lamangan mo ko sa ingay pero sa isip, asa. Lagyan mo man ng silencer, aking matitinding bara, mapipigilan mo lang yung tunog pero hindi yung bala.
Ako lang ba? Pero parang medyo Akata pa to. Ewan ko, baka bobo na ako mag-judge. Nung live, Sixth Threat talaga ako dito eh. Pero nung itong nasa video, parang baka ano lang, kumbaga preference na lang, panlasa na lang. Parang medyo Akata pa siya ng konti. Pero
Sa kabilang balita pa, mula nga sa 16 MCs na may 7 Isabuhay champion, isang Sunugan champion, isang Blackout Rap Battle champion, at isang finalist ng Isabuhay. Ngayon ay apat na lang silang natitira sa tournament ng Matira Mayaman. Bagamat marami naging kontrobersyal ang tournament na ito, ay hindi pa din natin mapagkakaila na hindi biro bumuo ng isang tournament na gaya ng Matira Mayaman. Ngayon nga ang nasabing tournament ay nasa punto na ng semifinals at gaganapin nga ito sa Davao. Lance vs Mot para sa main event, ST vs Sheyi. Siguradong pukpukan ng semifinals na ito.
Yun, para sa Matira Mayaman Semis, Mot versus Lanzeta. Ito, siguradong bakbakan to. Marami rin talaga nag-aabang na maglaban tong dalawang to. At yun, buti na lang nagkaharap na sila. Si Mot na ayaw talaga magpatalo. At yun, si Lanzeta, nasabi nga niya, desperado. At nakita naman natin yon sa last battle niya. Hindi pa ina-upload yung video pero abangan nyo. Kasi gumawa siya doon ng gimmick at masasabi mo talagang desperado ng Lanzeta na to. At yun, si Mot na talagang hindi to magpapatalo hanggang sa dulo, papangatawanan niya na undefeated siya. Kaya yun, siguradong bakbakan tong laban na to at excited ako sa kung ano yung mga mangyayari. At yun, main event ng gabi at tingin ko bagay na bagay din talaga na maging main event ng gabing to. Sixth Threat versus Shay ang pinakahuling laban at isa rin to sa mga pinakainaabangan ng marami. Ako rin, excited ako sa kung ano yung mga magaganap sa laban nila. Tingin ko parehas na mag-all out na tong dalawang to, taya na pati pato para makalusot papunta sa finals at yun.
Ano to? Kung ibabase natin sa performance nung nakaraan, PSP, grabe si Lanzeta. Grabe yung ginawa niya ron. History yon, lalo na nung pinaakyat niya raw si Mami Annie. Wala kasi ako nung laban nila ni Sak Maestro, kumain nga ako nun, sayang di ko napanood. Sobrang lakas ni Lanzeta raw at yung performance niya hindi nga daw talaga kayang tapatan ng preparadong Sak Maestro dahil desperadong Lanzeta ang umakyat sa stage. At kung kay Mot naman, puta, grabe rin yung Mot nung gabi na yon. Parang bumalik na yung dating Mot, yung gigil na Mot. Nung sumali sa Isabuhay, ganun yung Mot. Nung laban niya kay Onax, laban niya kay Apex.
Pakiramdam ko, Mot ako rito. Mahirap talagang malaman kung sino mananalo dito sa Sixth Threat versus Shehyee. Damn, ang hirap na ito. Para sa akin dito, bahala na judges kung sino magdidesisyon dito.
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o UFC? May pagkakataon na gusto mong pumusta? Ito at ipapakilala ko sa inyo si 1xBet. Ang 1xBet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madali mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya77 para makakuha kayo ng up to 7,000 na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, lalo nga uminit ang pagpasok ni Mama Annie sa rap battle scene matapos niyang i-call out si Lax. At ito nga reaction ni Lax sa pag-call out sa kanya ni Mama Annie.
Ay, sila mga basura! Pasok na ba sa kultura? Black Demons, sa susunod mo lamang ilabas mo si Kultura!
So kung kayo ba ang tatanungin, sino ang tingin nyo makakasungkit ng kauna-unahang titulo ng tournament ng Matira Mayaman? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.